Pagpapakalat naman ng mapanira at malisyosong komento patungkol sa kanya. Yan ang nais ilapit ni Miss Jessica Milia ng Gerona Tarlac laban sa isang delivery rider. Para sa dagdag na detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo. Ma'am Jessica?
Ganun na lang.
Po ba ako?
Yes, ma'am.
Um, ma'am, may question lang po ako. Ano po kaya yung pwedeng maging action sa mga riders po na nagpapakalat ng mga parang malicious statement po? Tapos po, naka-mention po yung buong pangalan ko sa group chat nila. And na-alarm po ako kasi ang dami pong nakakakilala sa akin. Tapos, minention niya po yung full name ko. Tapos, ang bastos po nung sinasabi. So, ano na lang po ang iisipin ng mga nakabasa nun, lalo online po yun group chat. Tapos po, na-receive ko po yung um, screenshot na yon March nineteen. And nung March twenty po, nag-follow up po ako sa uh, warehouse nila wherein nakausap ko po yung manager ng J M T. Tapos po, gumawa lang po siya ng incident report. Pinasa daw po niya sa kanilang H R. But until now, wala na po akong nakuhang um, feedback or kung ano pong mga possible actions na gagawin nila dun sa rider na yun.
Okay, ma'am. Ah, Attorney, Sir Roque.
Ma'am, oh, sige. Ma'am Jessica, ang nirereklamo po ninyo ay yung isang rider, tama po?
Opo.
Uh, nagsabi mo ay nag-post ito. Ano, ano po ba yung ano, yung post na hindi kaaya-aya para sa inyong opinion o para sa iyong pananaw? Ito po ba'y paninira? Ma'am Jessica?
Bali yung, um, yung thoughts po ng message, message is, nag-deliver daw po siya sa bahay kasi daw po wala akong bra. Kaya yun daw po yung sinabi kong mag-deliver siya sa bahay kasi wala nga akong suot. Kaya hindi ko daw po pinareceive sa tindahan para makita niya wala akong bra.
Uh, isa, isa yon o maraming, maraming pang naipost na mga kahalintulad na mga komento.
Ayun lang po yung message niya.
At yun ang mismo ang komento na inireklamo po ninyo?
Opo.
Okay. At, uh, oo.
Personal kayang kilala ni Miss Jessica si rider?
Po?
Personal niyo po bang kakilala itong rider na to or kasama po ba kayo dun sa Viber group nila?
Hindi po. Ano lang po siya, nagde-deliver lang po. And yung screenshot po is sinend lang sa akin nung dating, dating member ng J M T. Tapos po, after ko mag-complain, nagsasorry yung rider, tapos inamin niya rin sa akin mismo na sa kanya galing yung message.
Hanggang sa ngayon, wala pa ring aksyon ang uh, rider company na yon, yung courier company, sa kabila ng iyong uh, pagrereklamo, no?
Wala po, sir.
Wala pa rin? Okay, medyo baka busy lang, ano. Pero kung yun lamang po ang isa, isang, isang comment lang po yung medyo hindi kaaya-aya ay sapat na po yun para magsampa po kayo ng reklamo, no?
Mm.
Maliban pa doon, yung pag-post ng inyong kumpletong pangalan, lalo na kung may larawan pa ho ninyo, naku po, yan po ay maraming paglabag na rin po sa ating mga umiiral na cybercrime related laws, no? Katulad po ng inyong pangalan, abay, yan po ay, oho, personal information po ninyo yon, na wala ho siyang karapatan na i- ikalat, no?
Data privacy. Tama.
Yung kanyang personal information, ano po? At maliban pa doon, yung komento po niya na yon ay maaaring uh, ha, uh, ma- ma- pumailalim po sa ating uh, sa ating Safe Space Act, no? Yung cyber uh, cyber ha- sexual cyber-based sexual harassment, maging yung uh, uh, unjust vexation in relation sa Section six ng ating cybercrime law, maaaring pumasok din po yun.
Mm.
Nako, ang dami pong kakaharaping uh, uh, kasong kriminal nitong inyo pong inireklamong rider, Ma'am Jessica. Ano po, desidido po ba kayo mga reklamo, ma'am?
Opo, sir. Kasi po alam ko pong kung hindi ako magbibigay ng discipline or action doon, siguro po marami pa rin siyang uh, nabibiktima, mga siguro mga ka-age ko lang din and wala po silang courage para magsumbong.
Mm, tama, magandang ano yan, advocacy, ma'am. Pero ma'am, kailan po ba nangyari ito, ma'am?
March nineteen ko po na-receive yung message.
At uh, nakita niyo ba personally, ma'am, yung post na yon? Doon sa ka... Ah, hindi siguro, no? Kasi hindi kayo kasapi o doon ng, ng Viber group. Ano ho, hindi kayo kasama.
Yung friend ko pong kasali sa, me- sa G C nila is in-screenshot niya po yung message mismo doon.
Hmm, pinadala sa'yo. Oh, di bale, sapat na yon para ano, kasi may nakakitang iba ho. Eh, talagang uh, pa, pasok na po yan sa, sa inyo pong ano, sa inyo pong reklamo, ma'am. Ano po?
Anong kumpanya po yung ano, Ma- Miss Jessica? Rider.
G N T po.
J N T, sige, patulungan kaya natin makontak iyang company na yan, ha?
J N T. Ito.
Para ma-follow up itong reklamo ni Ma'am Jessica kung ano yung status nitong, kung meron na bang aksyon, no?
Nabay
Eh, kasi dapat merong, kasi feedback yan eh, feedback mechanism
Yes, sir.
Mm.
na dapat ina-action ng kaagad, ng mabilis
Yes.
Ko- Kung hindi sumasagot yung mismong rider, pwede natin tawagan yung J N T.
ng kanilang company.
Ito yung J N T, ito yung ano eh. Ito yung outsource ng mga delivery services na sa kanila bumabagsak din sila ang nagde-deliver sa mismong nag-order sa mga items.
Mm. Mga consignee.
So, pwede kahit head office nila, operation center, pwede yan.
Oh, sige, tulungan na lang natin.
Kasi meron silang standard na ano dyan, na policy dyan sa mga riders nila.
Yun, oo, tama.
Ayun. At para naman sa inirereklamo, bukas po ang aming tanggapan, katulad ng lagi nating sinasabi sa inyo po para po marinig namin ang inyo ding panig. J N T, courier na hindi na-spell ng maayos.
Sige, panawagan tayo sa company na to, no?
Yan. Uh,
May resource person.
ayun. May resource person din pala tayo, no?
Yan. Oo, meron, sir.
From Tarlac. Police Major Roberto Calosa Junior, Chief Operations Section ng Tarlac P C R Team. Ah, Raco three.
P C R team ng Rocketry.
Rupert,
Ayun.
Yes sir, magandang araw po sir.
magandang araw sa iyo, Rupert. Narinig mo ba yung mga pinag-uusapan namin tungkol dito sa J N T Rider?
Yes po sir, ah, narinig ko po yung ah, reklamo po ng ating biktima. So, yun nga, sa tama po sir yung sinabi kanina na pwede natin sakasuhan ah, kung mapatunayan po yung pong ah, R A one one three one three po, yung Safe Spaces Act o Anti-Bastos Law. Baka kung meron din po mapanirang mga comment din po sa G C po na yun, dahil G C nga po, baka pwede natin kasuhan din po ng cyber libel sa ah, Republic Act one one seven five po.
Yo?
So, ah,
Isama mo na yung violation ng Data Privacy Act
No,
Yun.
dahil sa
tama.
yes sir.
pagpo-post ng full name.
Personal information.
Imagine, full name.
Full name.
Oh.
Oo. Ano bang epekto pag, pag di ba, pag kinalat ang pangalan mo, ako, matindi po ang implikasyon niya.
Yes.
Maraming magme-message sa'yo at maaaring ipagpasa-pasa pa yung inyong pangalan at alam mo na, maraming mga, baka maaari pang magamit yung uh, pangalan ni Ma'am Jessica sa masamang gawain. Ano?
Yes sir. Ah, yun nga po, ah, kailangan lang po natin sir yung ang kanyang kaibigan na naka-screenshot po, yung pong magiging witness natin dun sa ah, group chat na sinasabi po natin. So, ah, tatawagan po namin si ano po si Miss Jessica para po makuha po lahat ng mga details and ma, ah, masabi po sa kanya lahat ng mga requirements na ah, kailangan po niya para ma-provide po para sa pagpapile po natin ng kaso, ng criminal case po.
Ay,
Rupert, saan ba office mo? Sa Tarlac?
Ah, sa ano po kami, sa Camp Macabulos po, Barangay San Vicente, Tarlac City po. Sa loob po ng
Malapit ba to sa Gerona?
Um, ah, medyo malapit po, mga fifteen minutes po siguro sir.
ah, malapit lang.
Meron ba kayong issued na sasakyan dyan?
Meron po sir, meron po.
Oh, nakita mo naman si Miss Jessica, di ba?
<laughs> Pwede nang
Yes sir, yes sir.
Oh, ipasundo mo na lang siguro para ma-assist natin.
puntahan. Oh. Ah, oh, sunduin. Tama, tama.
Kasi tutulungan na rin naman natin, bubuuin na natin yung tulong. Ano?
Sakto yun. Tama yun.
Yes sir, yes sir.
Aksyon Agad!
At
Yeah.
Mga mag-forward po kami kay sir.
lubos, lubos-lubusin mo na rin, uh, Major Calosa, no? Uh, planuhin niyo na rin ni Ma'am Jessica kung paano niyo i-follow up sa uh, dito sa company ito yung kanyang uh, nauna ng reklamo, no? Kasi dapat mayroon ng action itong uh, company na ito dito sa kanilang rider na hindi yata maganda ang uh, uh, tabas ng pag-iisip, sir.
Alam mo, baka nagbibiroan to sa chat group eh. May mga chat group na naughty group eh.
Mm.
Ah, ganun, oo.
Eh, malas niya, nag-leak.
Pero oo, hindi magandang biro <laughs> yun, sir.
Oo. Kaya hindi magandang biro.
Ah. Oo.
Lalo't babae yung object ng biro.
Tama. At merong mga batas na nagpaparusa sa mga ganyan.
Yes, sir.
At may aggravating circumstance.
Although biro yan, pero ay, totoo. Ano yun?
Alam mo kung ano, attorney?
Yung pagiging pa... Yan.
Women's Month ngayon.
Yes, sir.
Ah, lalo, oo.
Oo.
Yun sanang ipapasok ko, sir, na <laughs> Oo, sir.
<laughs> Ah, ah, sige, tulungan na lang natin, ha?
Oo.
Ang dami.
Major Pert, lubos-lubusin mo na dahil buwan ng kababaihan natin ngayon.
Ang daming tumutulong. Yes, sir.
Lubos-lubusin mo na, ha?
Yes, sir. Makakasa po kayo, sir.
Ayun, Serbisyong Marbilis.
Ayan, Ma'am Jessica, marami pong tutulong sa iyong reklamo. Asahan mong ah, pupunta dyan ang ating ah, RACCO three para sa inyong reklamo.
Thank Thank you po, ma'am.
Okay lang ba na okay lang ba na ibigay namin kay Rupert ang number mo, Miss Jessica?
Okay lang po, sir.
Ah, sige, i-connect ka namin doon ano sa kay Rupert para ano si Major Ruperto.
Ayun. Oo, Rupert.
Ah, para ano, para Calosa Junior. Nakita niyo naman yung mukha niya para kayo na po siya mismo mag-assist sa inyo diyan.
Yun. <laughs> May narinig pa tayong information, sir, na si Ma'am Jessica Di Umano, ah, kung hindi ako nagkakamali, ay nag-under, nag-exam yata. Kaya na-stress siya lalo dito sa mga sa mga nangyayari sa sitwasyon ngayon, no?
Ah, yun.
Hmm.
Nakakadagdag ng kanyang mga iniisip. Oh.
Tama, tama. Hindi na natin tatanungin kung ano exam, ano?
Huwag na, sir. <laughs>
Okay. Ma'am Jessica, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa aming programa at siyempre sa inyong uh, Philippine National Police. Maraming salamat din, Police Major Ruperto Calosa Junior ng P C R T RACO three.
Thank you po.
Rupert, please uh, take charge. At siyempre, S O P natin yung action videos, photos, and after activity report sa, para sa monitoring ng programa natin. Mabuhay ka!
Yun, thank you.
Maraming salamat.
Aksyon Marbilis. Okay.